Eh. Pakita lang natin na nagawa natin lahat para sa kay Juan de la Cruz na who is facing execution.
May I respond to that question?
Go ahead, go ahead. Yeah, please.
Tulad ng sinabi natin kanina, yung mga problemang panlabas, ang ugat niyan nandito sa problemang panloob. Kung kay Ronald Singson, nakapagdala siya ng cocaine ba yon? Heroin ba yon? Paano nakalabas ng Pilipinas yon? Yung mga drug mules na convicted sa China, galing sa Pilipinas, paano nakapaglabas ng drugs yun? Eh nakakalimutan natin yung P N P, yung customs, yung N A I A. Anong klaseng security meron yan? Kung nahuli yan dito, hindi na mag-iiskandalo doon. Hindi na lalaki ang gastos ng Pilipinas para makiusap pa tayo doon. Paano tayo igagalang ng China? Kung ako ang China, sa inyo galing to eh. Kung hindi nyo pinalabas to sa Pilipinas, makakarating ba yan dito? Eh bakit ang tinitira natin? Bakit ang dinada, ang tinitingnan natin? Yung maaawa tayo dun sa mga kababayan natin. Talagang nakakaawa. Pero hindi na tayo kailangang maging lunos na lunos sa kawalan ng pag-asa. Kung ginawa lamang, kung pinatupad lamang yung, yung kalakaran ng batas dito sa ating mga airport. Hindi. Paulit-ulit eh. Si Congressman uh, Singson, bakit hindi nagtatanong yung mga kapwa niya congressman? Paano nakalabas yan? Dahil congressman siya, yan pala ang kalakaran dito. Eh dapat yan, bukas ang isip natin dito. Dahil hindi magkakalat sa labas kung hindi pinayagan ng mga magulang dito sa loob. Ang magulang sa level ng uh, daigdigang uh, pakikipagsalamuha uh, ay yung gobyerno. Walang iniwan yan sa ating sambahayan. Di mo palalabasin yung anak mo na walang pantalon. Hindi, dito ka. Di mo palalabasin yan na may kutsilyo o may baril o may drugs. Kung meron man makukuha ang drugs sa iyo. Pero dito sa atin, simple lang eh. Ang problema, hindi natin tinitingnan yung buong uh, larawan. Ang tinitingnan lang natin pagka namagana yung problema. Ito naman, kitang-kita, human trafficking. Paano nakalabas yan nang hindi nyo pinapayagan? Tapos nagmamalinis tong ating mga general, ang ating general sa sandatahang lakas at saka sa kapulisan. Hindi makakalabas yan kung ang ating sandatahang lakas, kung ang ating mga tagapagpatupad ng batas, pambansang kapulisan, ay ginagawa ang kanilang mga tungkulin sa ilalim ng batas nang walang pinipili. Congressman ka o hindi ka congressman. Hala, pag Aamoy kita sa sniff dog. Pag tumahol yan, ah, hindi pwede, labas mo yan. Kulong ka. Doon pa lang, kulong ka. Eh dito, nagsisinungaling na sa Senado. Alam niyo ba, sa, sa mata ng batas, ha? Yung pagsisinungaling ni General Ligot, dapat yun, arestado na siya eh. Bakit? He is already in the act of committing a crime, the continuing possession of stolen money, unexplained wealth makes it a continuing crime. That falls under warrantless arrest.
Sa
Bakit hindi inaaresto ng mga senador? Pinapanood, ginagawang telenovela investigasyon. Yung taong bayan, wala naman nagpapaalala. Oh, dapat arestado na yan. Bakit? Eh, huli na eh. Tapos, nagsisinungaling, huli na rin eh. Contempt yun eh. Ba't hindi nyo pinapakulong? Mga kababayan, eh, doon pa lang, kitang-kita.
Correct.
Ito naman eh, sentido kumuntang eh.
Ah,
Hindi ka na kailangan maging abogado. Kaya makikita mo, lokohan to eh. Ah, masakit sabihin ah.
Yes, ma'am. Yes, ma'am, your question.
Um, happy morning po muna sa inyong lahat. Um, ako po si Miss Horizon Chaser ng Happy Morning at biktima ng kawalang katarungan. <laughs> Kasama po namin si Ambassador Roy and Attorney. Um, um, sang-ayon ako sa ano niyo po, um, itong napag-usapan natin about sa O F Ws. Um, ako na lang din mismo magbigay uh, rin ng testimony tungkol dyan. Um, yung, yung ex-husband ko, <laughs> O F W po siya dati. So ngayon, um, talaga po makikita natin yung sistema ng gobyerno natin na walang protection para sa pami-, sa pamilya. Na kung saan, halimbawa kapag, ah, um, yung family po kasi namin dati talaga, kulang na lang may award kami na best family. Kaya lang sa kahirapan ng bansa natin, bagsak ang ekonomiya natin, no choice yung asawa ko ng ibang bansa. So ilang buwan, ilang taon, tapat, pero syempre tao lang, ayun, nangalunya. <laughs> E di nagkaroon ng anak, sira ang family. So ang tanong dyan, Attorney and Sir, uh, Ambassador Roy, nakikita natin, di ba, na wala talagang protection para sa family, yung ating gobyerno, na kung saan naghahakot na tayo ng pera, ng dolyares, yung mga O F Ws natin na sinasabi pa natin na, um, sila'y bayani, pero ang kapamil-, kapalit pamilya, sira ang mga pamilya. Ilang percent pami-, family ngayon na nasira dahil lamang sa pagkamal ng salapi sa ibang bansa. Kumikita, pero ang daming mga kabataan natin ngayon na walang mga magulang. Di ho ba? So, yan ang nakakalungkot po ngayon sa atin na asan ang, asan po yung protection ng ating gobyerno pag nagkaroon ng problema sa pagdating sa pamilya. Ano po masasabi niyo dyan, <laughs> Attorney uh, or Ambassador Roy?
Ba, Problema yan ah.
Ah, tungkol dyan sa protection sa pamilya na naiiwanan dito sa Pilipinas, mukhang wala.
Di ba?
Oh.
Ha?
Like dati ako may allotment, <laughs> nawala na.
Eh, hinayaan lang nila. Ha? Nawawala lang isang haligi ng tahanan ang uh, O F W family dito sa Pilipinas, pero walang nakatutok yan.
Correct. Yes.
Sana man lang meron tayong tatawag na O F W desk, O F W family desk sa mga local governments para kung sino yung mga anak dyan ng uh, O F W na inaabuso ng uh, teacher, ng principal, eh may matatakbuhan, may pagsumasusumpungan. Pero walang mga ganon, kahit man lang sana mga O F W family desk sa mga local governments, walang ganyan. Very simple idea yan. Pero walang ganyan. Ngayon, ikaw naman, Horizon, wala na ako sa gobyerno. Pero kung gusto mo ang protection ko,
<laughs> Hindi lang naman kasi ako, di ba?
hindi tayo.
Pa, ilang percent po
Marami naman attorney.
Joke ka talaga.
ngayon?
Oo, maraming broken.
Hindi, kaibigan. Kaibigan ko siya.
Kaya, opo, <laughs> talaga nag-bibiro po.
Nagsisimula yan eh. Kaibigan mo.
Di ba? So, aminin po natin, talagang ilang percent po ngayon, pamilya, sira talaga. Eh, nakakaawa. Wala pong ano.
Walang matatakbuhan.
Ako naman sasagot.
At, sige po, attorney.
Doon mo makikita, yung media, hinay-hinay, kailangan balanse ang ating pagtanaw ng ating sitwasyon, ng ating problema. Malaking problema yung problema sa O F W. Bakit? Sila ang bumubuhay sa Pilipinas eh.
Yes.
eighteen billion dollars ba?
twenty
At, o twenty billion dollars annually. Kaya mahalaga yan, dapat special concern, top priority, ika nga under the Migrant Act. But this is the thing. They are heroes because they sacrifice their family life. Yung security, yung integrity ng pamilya na, eh, na isusugal upang buhayin lang, hindi lang yung pamilya, pero yung buong bansa. Pero wag natin kalimutan na napakahalaga man ng O F W, mas mahalaga yung iniwan nilang napakarami. Ano ang ginagawa ng gobyerno natin? Conditional cash transfer, twenty-one billion, ipamibigay sa pinakamahihirap sa mga mahihirap. one thousand four hundred a month to be given bi-monthly. Tapos, yung utang pala ng National, uh, Grains Authority, National Food Authority, sa pag-angkat lang ng bigas na may tongpats. Ang utang natin, nung pumasok yung panahon ni yung itong kasalukuyang administrasyon, one hundred seventy-two or one hundred seventy-seven billion pesos. Sus Mariosep, para lang makapagbenta ng bigas sa halagang kaya ng ating mga mahihirap, na ang pinambibili ay galing sa mga O F W, mga kamag-anak.
At
Ibig sabihin, napakalaki ng problema sa loob. Huwag natin kalimutan na kung malaki yung problema sa labas, galing yan dito sa loob. Bakit? Kung hindi sana ganito kalaki ang problema sa loob, kung kaunti ang lalabas ng mga Pilipino na napakamasisipag, na talagang pakikinabangan kung bibigyan lang ng pagkakataon ng isang mapagkalingang gobyerno na magbibigay ng, uh, halaga doon sa produksyon. Sa halip na tayo-tayo ng tayo ng malls, Na walang ginawang, wala, walang ginawang mabuti kundi turuan tayo, bumili, gumastos, bumili, gumastos, mga palabas sa telebisyon na magsayaw, magsayaw, magsugal, magsugal, umasa ka manalo minsan.
Ay, Attorney Alan.
Sa madaling sabi, sa madaling sabi, dapat bukas ang kamalayan natin, mga